I escaped North Korea when I was thirteen years old. Up until then, my life was a torture.
Ang North Korea ay ang pinakabrutal na bansa sa mundo. Iligal ang pagkuha ng video at litrato sa loob ng bansa nang walang pahintulot ng gobyerno. Ngunit ngayon ay mapapanood mo ang ilang mga video na magpapatunay kung gaano kabrutal ang North Korea. Mula sa masaklap na pamumuhay ng mga babaeng sundalo hanggang sa makapigil hiningang pagtakas ng isang sundalo mula sa North Korea. Sa ating unang video, mapapanood mo ang kakilakilabot na buhay ng mga babaeng sundalo ng North Korea. Mahirap ang buhay para sa karamihan ng mga mamamayan ng North Korea. Ngunit maaari nating sabihin na mas masahol pa ang pamumuhay ng mga babaeng sundalo ng bansa. Noong twenty twenty-one, isang tao ang lihim na nag-record ng masaklap na pang-araw-araw na pamumuhay ng mga babaeng sundalo ng North Korea. Nahuli sila sa kamera na naglalagay ng mga wire fence para pigilan ang mga mamamayan na makatakas. Ang isa sa pinakamasamang bagay tungkol sa video na ito ay sila ay mga teenager pa lamang na pinilit na sumali sa militar para lamang maging mga trabahador at alipin ni Kim Jong-un. Ang mga babaeng sundalo ay sapilitan ding pinagtatrabaho sa mga bukid araw-araw at kapag hindi natapos ang kanilang kota, ang kanilang buong grupo ay mapaparusahan at bubugbugin. Napag-iiwanan ang North Korea pagdating sa modernong transportasyon, kaya naman mano-manong binubuhat ng mga babaeng sundalo ang mga inaning pananim. Pilit din nilang pinagkakasya ang kanilang mga sarili sa isang maliit na silid na binabantayan ng mga lalaking gwardiya sa lahat ng oras. Halos tatlumpung babaeng sundalo ang kailangang magsiksikan sa loob ng isang maliit na silid at matulog sa mga kutsyon na gawa sa mga sako ng bigas. Araw-araw, wala silang ibang kinakain maliban sa kanin at hilaw na labanos. Ngunit ang masama pa rito, iligal para sa kanila na kainin ang mga pananim sa bukid, kaya kailangan nilang siguruhin na walang nagbabantay ng mga gwardiya. Kailangan din nilang magsibak ng mga panggatong buong araw at hindi sila pinapayagang maglakad bilang mga individual. Lahat sila ay kailangang magmarcha sa malalaking grupo kahit na sila ay pupunta lang ng palikuran. Ang mga babaeng sundalo ng North Korea ay dumaranas ng labis na gutom at stress, dahilan para ang karamihan sa kanila ay talagang huminto na sa pagkakaroon ng regla.
Natuklasan din kamakailan ang mga babaeng sundalo ng North Korea ay inaabuso at ang pang-aabusong ito ay ginagawa mismo ng sarili nilang male military commander. Marahil nagtataka ka katropa kung bakit hindi na lang sila umalis. Ngunit nakakalungkot man, ang mga babaeng ito ay walang pagpipilian. Sa North Korea, lahat ay kailangan gumawa ng military service at ang masaklap pa rito, hindi sila binabayaran. Kailangan nilang gawin ito ng libre habang si Kim Jong-un ay nagpapakasasa sa marangyang buhay at gumagastos ng bilyon-bilyon bawat taon sa mga missile. Next, mapapanood mo naman ng isang prison escape. Sa video, makikita ang isang lalaking North Korea na tumatakas mula sa isang bilangguan sa China. Umakyat siya sa isang gusali at saka umakyat sa isang bakod. Pagkaraan, ang lalaki ay tumakbo at nagtago sa loob ng forty-one days. Gayunpaman, siya ay nahuli rin kalaunan ng pulisya sa loob ng isang bahay malapit sa isang lawa. Ang lalaki ay kilala sa kanyang Chinese name na Zhu Xianjian. Siya ay hinatulan ng labing isang taong pagkakabilanggo sa China dahil sa pagtakas sa North Korea. Dalawang taon na lang ang natitira sa kanyang sentensya, pero bakit sinubukan pa niyang tumakas? Ayon sa investigasyon, sinubukan ng lalaking ito na tumakas nang sa ganun ay ma-extend pa ang oras niya sa Chinese prison. Iyon ay dahil kapag naubos na ang nalalabing dalawang taon niya sa Chinese prison, siya ay ide-deport pabalik sa North Korea at siya ay bibitayin, sapagkat ang kaparusahan para sa pagtakas sa North Korea ay kamatayan. Mas gugustuhin pa ng lalaking ito na manatiling bilanggo sa China habang buhay kaysa bumalik sa North Korea. Patunay lamang kung gaano talaga kabrutal na bansa ang North Korea. Next, tingnan naman natin ang Extreme Martial Arts Show na isinagawa ng North Korean Army kamakailan sa Pyongyang. Sa nasabing martial arts show ay ipinamalas ng mga North Korean soldier kung gaano sila kalakas at katigas. Kasama rito ang paghampas ng maso sa kanilang mga kamay at pagbasag sa mga slab ng semento. Ang mga bloke ng konkreto ay binasag naman sa kanilang mga abs gamit ang maso, samantala ang mga brick naman ay binasag sa kanilang mga ulo. Binaluktot din nila ang mahabang piraso ng bakal gamit ang kanilang mga leeg at ipinakita rin nila na kaya nilang makawala sa bakal na kadena. May isang sundalo pa nga ang humiga sa basag na salamin at pagkaraan ay isang bloke ng konkreto ang binasag sa kanyang abs gamit ang maso. Nagsagawa rin sila ng maraming acrobatic flips sa mga sasakyan at mga obstacle habang masayang nanonood si Kim Jong-un at ang kanyang mga cronies. Sinasabing ang layunin ng nasabing palabas ay para takutin ang kanilang mga kalaban.
Ang North Korean Army ay madalas na kinukutya dahil sa pagiging mahina, ngunit ipinapakita sa video kung gaano sila kapanganib. Mahirap sabihin kung ang mga ito ba ay bunga talaga ng isang matinding military training o pawang propaganda lamang. Gayunpaman, kung totoo talaga ang mga ito, malinaw na matinding sakit at paghihirap ang kinailangan nilang pagdaanan, mapasaya lamang ang kanilang leader. Finally, panoorin naman natin ang makapigil hiningang pagtakas ng sundalong ito mula sa North Korea. Sa video, makikita ang isang rumaragasang military jeep sa isang highway. Sakay ng jeep na ito ang isang North Korean soldier na nagngangalang Oh Chong-song. Nilampasan niya ang isang guard post kung saan tinangka pa siyang habulin ng isang sundalo. Nagpatuloy siya sa kanyang desperadong pagtakas patungo sa hangganan ng North at South Korea. Doon ay sinubukan siyang habulin ng iba pang mga sundalo bago bumangga sa isang puno. Dali-dali siyang bumaba ng jeep at tumakbo papalayo habang pinapuputukan siya ng mga North Korean soldier na humahabol sa kanya. Sa kabutihang palad, nagawa niyang makapasok sa South Korea. Gayunpaman, siya ay nagtamo ng ilang tama ng bala bago nawalan ng malay. Maingat na gumapang ang mga sundalo ng South Korea patungo sa kinalalagyan niya at dahan-dahan siyang hinila patungo sa ligtas na lugar. Ang katotohanan na handang ibuwis ng ilang mga North Korean ang kanilang buhay upang subukan na tumakas sa North Korea ay isa lamang patunay kung gaano kahirap ang pamumuhay doon. At ang panonood sa mga video na ito ay talagang magpaparamdam sa iyo kung gaano ka kaswerte dahil nakatira ka sa lugar kung saan ka nakatira ngayon. Agree ka ba, katropa? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Make sure na panoorin din ang iba pang mga video na kabilang sa playlist na iyong nakikita sa screen. Pindutin lang ang card na makikita sa itaas. Narito ang sample preview, panoorin. Ang North Korea ay ang pinakabrutal at malihim na bansa sa planeta. Ang buong bansa ay naka-isolate at walang access sa internet. Ngunit sa tulong ng ilang matatapang na individual, ngayon ay mapapanood nyo ang ilang mga video na lihim na kinuhanan sa loob ng North Korea. Mula sa footage ng mga brutal na interogasyon hanggang sa malagim na mga eksenang kinuhanan sa loob ng labor camp. So that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.